Magandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo sa ating talong na thirty-nine days old ngayon, forty-three sa ating ampalaya na mestiza F one at saka uh, ang ating max ay thirty-seven. So ito na po mga ka-farmers, napakaganda na pong tingnan, no, ang ating talong at saka ang ating ampalaya. So tuwang-tuwa na ako mga ka-farmers kasi uh, kita na natin, uh, na minimize na natin yung atake sa Uh, harabas at saka sa fall armyworm, pati din sa shoot borer mga ka-farmers. May nakita lang tayong pa isa-isa. Sana nga mga ka-farmers ay ma-minimize na, no, natin yung pag-aatake nila kasi mahirap po mga ka-farmers. Yan. So ito ang ating uh, ampalaya na mistisa, uh, sa gilid lang po ng taniman ng talong. So may bunga na, malapit na po natin silang mapipitasan. Yan. So yung talong natin mga ka-farmers, konti lang po ito, no. Nasa uh, three thousand kapin lang na puno. So ganito kataas ang isang linya simula sa akong harapan papunta doon. So pang mapaganda lang natin to mga ka-farmers, yung isang linya kaya pong magpitas ng uh, apat hanggang limang sako sa isang harvest lang. Pag nasa mga uh, two months in half or three months, no? So ganyan karami ang ating mapipitas. Kasi sobrang taas, nasa three hundred ten, uh, one nine, uh, two ninety to three hundred ten po ang laman po sa bawat puno, uh, bawat linya. So kasi nasa atin lang ito kalinya, so nag-average ito ng mga three thousand one, three thousand two kasi na three hundred. Pinakamarami mga ka-farmers three eighteen, pinakakunti is three, uh, two ninety. So parang may linya, dalawa at tatlong linya na hindi nakaabot ng tag ano, uh, three hundred. So yun po ang ating expected din eh, mga three thousand kapuno, kapin. Mga three hundred one, ganyan. So yung ganyan karami mga ka-farmers, pag mapaganda lang natin, ay kaya po itong mag-harvest ng uh, one thousand five hanggang uh, mga one eight. Kasi subok ko na mga ka-farmers sa ganito kadaming mga puno, uh, kaya rin mag-harvest ng ganyan karami. Okay po mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. Kung may mga tanong man kayo, uh, paki-inbox na lang po. Bye bye.